Sarap! Yun, umagang kay ganda. Back to reality tayo. Tapos na ang bakasyon. Tapos na ang long weekend. Balik eskwela na uli ang ating mga kapatid na ano, mga estudyante at mga siklista nating mga nag-aaral. Balik eskwela na ulit sila. Napasarap yung kanilang long weekend. Maulan. <laughs> Okay, good morning sa lahat. Let's go. Chill ride lang tayo ngayon. Chill ride, chill ride. Tamang Vermosa tayo ngayon. Kailangan natin mag-ensayo. Gawa ng sa Saturday, may biyahe tayo. Balik ensayo tayo ngayon. Okay. Ingat-ingat na may mga ride. Let's go. Kita mo nag-uulan? Araw-araw nag-uulan, di ba? Kahapon lang ako pumadyak eh. Yun lang, kahapon.
At ayun, good morning uli. Dito tayo dumaan sa loob ng BF Homes. Diretso tayo ng Vermosa. Mag-chill ride lang tayo ngayon. Gawa ng may biyahe tayo sa mga darating na mga weekend. Okay, let's go!
Hindi na nga makapadyak ng malayo eh.
Sana all.
Napaka banayad at napakaganda talagang dumaan dito sa loob ng BF Homes. Kitang-kita nyo naman, no? Sariwang-sariwa ang hangin dito. Konti-konti lang yung mga dumadaan sa sasakyan. Bukod sa ron ay parang nasa province ka lang. Oh. Ang ganda ng lugar na to. Okay, let's go! At yun, kasama nga pala natin si Idol Boss Jun Morante. Yan ang madalas natin nakakasama sa mga ride natin ngayon. Okay, let's go! At yun, sa isang iglap lang, andito na tayo sa Daang Hari Las Piñas. Daang Hari Las Piñas. Okay, let's go!
Morning.
Yun mga idol, sa mga hindi pa pala nagsusubscribe, pakisubscribe naman yung ating YouTube channel, MRA BRON TV. At sa mga nag-subscribe na, maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Let's go!
Oh my God! Wow!
Yan, nag-init na nga paa ni Idol Jun Morante. Siya na ang nagtirangko, yari na tayo dito, iwan na tayo nito. Let's go! <laughs>
What?
Sarap.
Yun, at nandito na tayo sa may Ibia Daang Hari. Papalapit na tayo dito sa may Villar City. Ahon tayo, let's go! Nawala na yung kasama ko, kita nyo naman, oh, ang bilis-bilis nun. Iniwan na naman tayo, let's go!
Hindi ko magsalita ng ganyan.
Kita nyo naman kahit sa lusong, hindi na natin nakita yung kasama natin. <laughs> Niratrat niya ng niratrat. Sige, let's go!
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
A few minutes later.
At ayan, nakalampas na tayo sa may Molino Road, papalapit na tayo ng Vermosa. Napabilis din tayo kahit wala na yung ating kasama. Okay, let's go!
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
A few minutes later.
Kaya nga doon sa dito sa may All Homes pati.
At yun, nagpang-abot na kami rito ni Idol John Morante sa loob ng Vermosa. Okay, let's go!
Ay, sarap. Nabigla na naman tayo ron. Pinirsa na naman. Ah, Vermosa na tayo. Pumarga si Dora Ace.
Yun mga idol, wag din natin palang kalimutan ang ating FB page sa MRA BRON TV.
Ay, laki.
Salamat na sa mga nag-follow sa ating page ha.
Ang pangit.
Let's go!
Laki.
Tayo. Okay. Ang ganda sa ano ko yan, sa GoPro eh. Ito, yung view na ito. Oo. Ang ganda panoorin. Daming ano, daming halaman eh, daming puno. Okay, pabalik na tayo. Ang agap natin, oh. 6:30, nakarating agad tayo dito sa Vermosa. Tama na yun, ganun papawis. Morning. Ayan, shortcut tayo dito sa Pag-asa.
At ayun, nandito na tayo sa Molino Road. Dire-diretso na tayo ng Zapote. Diretso C5. Okay, let's go!
Yo, dito na tayo sa Molino Avenue. Time check, 7 na 10. Okay. Ang lakas ng ating nakasama. Iniwan na naman tayo. Let's go! Dito yun, oh! Wherever you will go.
Ayan, sa pote na tayo, sa pote. <laughs> Ginbilog. Ah, ang aga ng kape nun ah. Traffic. Dami ng motor.
A few minutes later.
So, nandito na tayo sa C5 Extension.
Ayan, dito na tayo sa C5.
Okay? Malapit na tayo sa ating tambayan. Let's go!
C5 extension. Time check, 7:40. Okay? Let's go!